Isang buntis ang sinampal sa harap ng lahat sa isang magarbong restaurant. Ngunit nang ibunyag niya ang sekreto tungkol sa kanyang asawa, tumigil ang mundo. Lalabas ang mga papel at ang katotohanan ay yayanig hindi lamang sa pamilya ng bilyonaryo, kundi sa buong lungsod. Ano nga ba ang tinatagong sikreto na kayang magpabagsak ng isang imperyo? Sa gitna ng isang marangyang hapunan, kumikislap ang mga chandelier sa kisam. Ang bawat mesa ay puno ng mamahaling pinggan, kristal na baso, at halimuyak ng imported na alak. Tahimik ang mga tao, tanging kaluskos ng kubyertos at mahihinang usapan ang maririnig. Pumasok ang isang buntis, nakasuot ng simpleng bestida, hawak ang kanyang tiyan na tila nagbabantay. Lumingon ang lahat, nagtanong sa sarili kung bakit siya naroon sa lugar na para lamang sa mga piling tao. Sa gitna ng mga mata na nakatitig, isang binatang kilalang anak ng bilyonaryo ang biglang tumayo. Matikas ang kanyang tindig, ngunit malamig ang titig na nakatuon sa buntis. Walang babala, mabilis niyang inilapit ang sarili at biglang inangat ang kamay. Isang malakas na sampal ang tumama sa mukha ng buntis. Kasunod ay isang dagundong ng pagkabigla mula sa mga bisita. Tumilapon ang hawak na baso sa sahig, kumalat ang tunog ng basag na kristal. Napasapo ang buntis sa kanyang pisngi, nanginginig ang kanyang katawan. Ramdam niya ang pamumula at ang init ng hampas na kumikirot. Nanlaki ang mga mata ng lahat at ang mga bulungan ay biglang sumiklab sa paligid. Ngunit ang pinakamabigat na katahimikan ay bumagsak nang biglang magsalita ang buntis. Ang lalaking iyong ipinagtatanggol ay ang aking asawa. Bumagsak ang lahat ng tingin sa anak ng bilyonaryo. At sa isang iglap, ang kanyang ina, ang mismong may-ari ng restoran, ay nanigas sa kinatatayuan. Ang mga kulay ng magagarbong kurtina ay tila nagdilim, at ang ningning ng mga chandelier ay mistulang kumurap. Sa bawat tibok ng puso ng buntis, mas lalong sumisikip ang hangin sa paligid. Ang pamilya ng bilyonaryo ay hindi makapagsalita, tila bumulaga ang katotohanang matagal nang nakatago. Nagkatinginan ang lahat ng bisita, tila ba hindi makapaniwala sa mga salitang lumabas sa bibig ng buntis. Nangilid ang luha sa kanyang mga mata, ngunit matatag pa rin ang kanyang tinig. Hindi ako nandito para manggulo, aniya, nandito ako para sabihin sa inyo ang totoo. Humigpit ang hawak niya sa kanyang tiyan, para bang ang kanyang anak ang tanging lakas na natitira sa kanya. Ang anak ng bilyonaryo ay napaatras, nanginginig ang kamay at namumutla ang mukha. Imposible, sigaw niya, habang ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng galit at takot. Ngunit bago pa siya muling makasagot, may isa pang boses na pumutol sa katahimikan.
Isang matandang lalaki, ang mismong ama ng pamilya, ang bilyonaryo mismo, ay tumayo mula sa kanyang mesa. Mabigat ang kanyang bawat hakbang, at ang bawat tapak ng kanyang sapatos ay nag-echo sa marmol na sahig. "Sabihin mo," malamig niyang wika sa buntis, "anong patunay ang dala mo?" Inangat ng buntis ang kanyang pitaka, at mula roon ay kinuha ang isang larawan. Larawan ng kanyang kasal, kung saan malinaw na makikita ang kanyang asawa, nakangiti at nakayakap sa kanya. Ang asawa na tinutukoy niya ay ang panganay na anak ng mismong pamilya na naroon. Napatigil ang lahat. Nabaling ang lahat ng tingin sa isang lalaki na nakaupo malapit sa dulo ng mesa. Nakaputing Amerikana, tahimik, ngunit ang kanyang mukha ay halos mawalan ng kulay. Siya ang asawa ng buntis. At siya rin ang panganay na tagapagmana ng yaman at negosyo ng pamilya. Nanlaki ang mga mata ng ina, halos mabitawan niya ang hawak na baso ng alak. "Anak, totoo ba ito?" Nanginginig ang kanyang tinig. Hindi sumagot ang lalaki. Sa halip, dahan-dahan niyang inangat ang kanyang ulo at tiningnan ang buntis, bakas ang takot at pagkahiya. "Patawad," mahina niyang sambit, ngunit sapat para marinig ng lahat. Isang malakas na dagundong ng bulungan ang umalinggaw sa buong silid. Ang mga bisita ay nagtakip ng bibig, ang iba ay napailing, at ang ilan ay nagmamadaling umalis sa lugar. Ang anak ng bilyonaryo na sumapak sa buntis ay tuluyang napasigaw. "Hindi pwede. Sinungaling ka. Hindi ako maniniwala." Ngunit lumapit ang kanyang ama, at sa unang pagkakataon ay sinampal siya sa harap ng lahat. "Tumahimik ka," mariing wika ng bilyonaryo. "Ikaw ang walang karapatan magsalita." Nanginginig ang lahat sa tensyon, at ang buntis ay halos mawala ng lakas sa bigat ng kanyang rebelasyon. Ngunit bago siya tuluyang matumba, may isang kamay na dumakot sa kanya at inalalayan siya. Hindi iyon ang kanyang asawa, kundi ang matandang bilyonaryo mismo. Malamig ang kanyang mukha, ngunit may kakaibang bigat sa kanyang mga mata. "Kung ang iyong sinasabi ay totoo," bulong niya sa buntis, "ang pamilya ko ang siyang luluhod sa kahihiyan." At sa sandaling iyon, napagtanto ng lahat na ang lihim na itinago ng panganay na anak ay hindi lamang simpleng kasalanan. Ito ay isang sugat na kayang gumuho sa buong pangalan at imperyo ng kanilang pamilya. Nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng magarbong restaurant. Ang dating halakhakan at masayang musika ng violin sa sulok ay biglang naputol. Pinalitan ito ng nakakabinging katahimikan na tila dumadagundong sa bawat tenga ng mga naroroon. Ang buntis ay hawak pa rin ng matandang bilyonaryo, ang kanyang mga mata ay nanginginig sa kaba at bigat ng mga mata na nakatingin sa kanya. Ngunit bago pa siya makapagsalita muli, muling umalingawngaw ang tinig ng panganay na anak. "Hindi mo dapat sinabi rito," halos pasigaw niyang wika, habang tumatayo mula sa kanyang upuan. Halos mabasag ang lamesa ng tuluyang hampasin ng kanyang kamay. Ang kristal na baso ay gumulong, ang alak ay bumuhos sa mamahaling mantel.
Ngunit ang buntis ay tumingin lamang sa kanya, walang takot at puno ng pait. "Sinabi ko, dahil oras na para malaman ng lahat ang katotohanan," mariin niyang sagot. Namilog ang mga mata ng ina at halos mawala ng lakas sa upuan. "Anong ibig mong sabihin?" Halos mahina na ang kanyang tinig, para bang natatakot sa susunod na maririnig. Muling huminga ng malalim ang buntis, saka inilabas mula sa kanyang bag ang isang sobre. Pinunit niya ito at inihulog sa mesa ang ilang dokumento. Mga resulta ng pagsusuri. Mga papeles na nagpatunay kung sino ang ama ng kanyang dinadala. Isa-isang napatingin ang mga bisita, habang ang mga dokumento ay lumipad at kumalat sa ibabaw ng mesa. At doon, malinaw na nakasaad ang pangalan. Hindi lamang ang panganay na anak ng pamilya ang nakasulat. May isa pang pangalan. At iyon ay ang mismong bilyonaryo, ang ama ng pamilya. Nanginig ang lahat. Ang ilan ay napasigaw sa pagkagulat, ang iba ay halos matumba sa kanilang mga upuan. Ang anak ng bilyonaryo na sumapak sa buntis ay natigilan, napatingin sa kanyang sariling ama na tila ngayon lang nakilala. Hindi, hindi maaari, bulong ng ina, habang bumagsak ang luha sa kanyang pisngi. Ngunit totoo ang nakasulat. Ang buntis ay hindi lamang nagdala ng lihim na kasal. Dinadala rin niya ang isang bata na bunga ng isang mas matinding pagtataksil. Ang buong pamilya ay tuluyang nagkawasak sa harap ng mga mata ng mga bisita. Ang panganay na anak ay napaatras, nanginginig ang mga kamay, hindi malaman kung kanino siya magagalit, sa kanyang ama, sa kanyang ina, o sa sarili niya. "Paano mo nagawa ito?" sigaw ng anak sa kanyang sariling ama, habang ang kanyang tinig ay basag na basag. Ngunit ang matandang bilyonaryo ay nanatiling tahimik, hawak pa rin ang braso ng buntis. Mabigat ang kanyang hininga at sa wakas ay nagsalita siya. "Dahil ang lahat ng bagay na itinayo ko ay hindi kailanman naging sapat." Ang kanyang mga salita ay nagmistulang kampana ng pagkawasak, umalingawngaw sa bawat sulok ng silid. At sa isang iglap, ang kanilang pamilya, na minsang itinuring na pinakamakapangyarihan sa lungsod, ay nagmistulang abo na tinangay ng hangin ng iskandalo. Ang katahimikan ay biglang naputol nang magsimulang mag-ingay ang mga tao sa paligid. May mga bisitang nagtatakbo palabas, dala ng takot na baka madamay sa eskandalo. May ilan namang nanatili, saksi sa pagbagsak ng pamilyang dati tinitingala. Ang mga kamera ng ilang mayayamang panauhin ay lihim na kumukuhanan ng video. Ang mga larawan at eksenang ito ay tiyak nakakalat sa lahat ng sulok ng lungsod. Ang anak ng bilyonaryo na nanakit sa buntis ay biglang sumugod muli. Ngunit bago pa siya muling makalapit, dalawang gwardiya ang humarang at hinawakan siya sa magkabilang braso. "Bitawan ninyo ako. Niloloko niya lang tayo," sigaw niya, ngunit ang kanyang tinig ay nanginginig, puno ng desperasyon. Ang kanyang ina, nakayuko at halos mawalan ng ulirat, ay pilit na hinahanap ng sagot sa kanyang asawa. "Sabihin mong hindi totoo," halos pabulong niyang usal, umaasang ang lahat ay kasinungalingan lamang.
Ngunit hindi siya sinagot ng bilyonaryo. Sa halip, ibinalik nito ang tingin sa buntis at marahang inilapit ang kanyang mukha. "Hindi mo dapat ito dinala rito," mahina niyang sabi, halos bulong ngunit malinaw na narinig ng lahat. "Ngunit dala mo na at wala na akong maitatago." Napasandal ang buntis, halos mawala ng lakas, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng luha at determinasyon. "Hindi ko ito ginawa para sirain ka," aniya. "Ginawa ko ito para lumaban, para ipagtanggol ang anak ko." Sumigaw ang panganay na anak, halos mabasag ang kanyang boses sa sakit. "Anak! Anak mo at kapatid ko." Tumawa siya ng mapait, habang ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kanyang katawan ay halos bumigay. Ang mga bisita ay nagtakip ng bibig, ang ilan ay napapahikbi, at ang iba ay nagbubulungan ng may halong awa at pagkasuklam. Biglang may isang lalaking matagal ng tahimik sa gilid na tumayo. Isang matandang kaibigan ng pamilya, isang dating kasosyo ng bilyonaryo. "Ngayon malinaw na," mariin niyang sabi. "Ang imperyo ninyong pinagmamalaki ay itinayo hindi lamang sa pera kundi sa kasinungalingan at pagtataksil." Lalong uminit ang bulungan sa paligid habang ang mga gwardiya ay nag-uunahan kung sino ang dapat pigilan. Ang anak ng bilyonaryo ay tuluyang napasigaw, nagwawala at halos makawala sa mga gwardiya. "Hindi ako papayag na maging kahihiyan sa lahat ng tao." Ngunit isang malakas na sampal mula sa kanyang sariling ina ang nagpatahimik sa kanya. "Huminto ka na," sigaw ng ginang, habang ang luha ay tuluyan ng bumuhos mula sa kanyang mga mata. Ang buong restaurant ay tuluyan ng nagulo. Ang mga pinggan ay nagbagsakan, ang mga upuan ay nagkabanggaan, at ang musika ay hindi na muling tumugtog. Sa gitna ng kaguluhan, ang buntis ay dahan-dahang lumakad papalabas, hawak ang kanyang tiyan, habang nakatingin sa kanya ang lahat. Ngunit bago siya tuluyang makalabas ng pinto, muling nagsalita ang matandang bilyonaryo. "Kapag lumabas ka sa pintuang iyan," malalim ang kanyang tinig, "hindi lamang ang pamilya ko ang guguho. Ang buong pangalan ko, ang buong lungsod, ay luluhod sa eskandalong dala mo." Tumigil ang buntis, huminto sa paglakad at dahan-dahang lumingon. "Kung iyon ang kapalit ng katotohanan," mariin niyang sagot, "handa akong pagbayaran ang lahat." At sa sandaling iyon, ang lahat ng naroroon ay nakaramdam ng bigat na parang bato na bumagsak sa kanilang dibdib. Dahil alam nilang ang nangyari sa gabing iyon ay simula pa lamang ng mas malaking kaguluhan na hindi na mapipigil ninuman. Kinabukasan, ang lungsod ay nagising sa balitang yumanig sa buong lipunan. Ang mga pahayagan, radyo, at telebisyon ay sabay-sabay na nagulat ng eskandalong naganap sa magarbong restaurant. Mga larawan ng buntis na nakaluhod habang hawak ang kanyang tiyan ay kumalat sa bawat sulok ng social media. Mga video ng pagtatalo ng pamilya bilyonaryo ay ilang ulit na pinapanood, sinasabayan ng libo-libong komento mula sa mga netizen.
Ang pangalan ng pamilya, na dati tanda ng yaman at kapangyarihan, ngayon ay naging simbolo ng kahihiyan. Ang kanilang negosyo, na kontrolado ang maraming gusali, bangko, at kumpanya, ay biglang bumagsak ang halaga ng shares sa stock market. Ang mga investor ay nagsimulang umatras. Ang mga kliyente ay nag-withdraw ng kanilang tiwala. Ang mga empleyado ay natakot para sa kanilang kinabukasan. Habang ang bawat tao sa lungsod ay nagsasalita tungkol sa kanilang sikreto, ang pamilya ay nagkulong sa kanilang mansyon. Ang ina, na dating matikas at makapangyarihan, ngayon ay hindi na makalabas ng silid, umiiyak at halos mawalan ng malay sa sakit ng pagtaksil. Ang panganay na anak ay nagkulong din, basag ang lahat ng gamit sa kanyang kwarto, hindi makapaniwala na ang kanyang ama at asawa ang mismong nagwasak sa kanyang buhay. At ang anak ng bilyonaryo na nanakit sa buntis ay dinala ng mga pulis, kinasuhan ng pananakit, matapos na makita sa video ang ginawa niya sa harap ng lahat. Sa harap ng korte, ipinakita ang mga dokumento na dala ng buntis. Mga papeles na hindi lamang nagpapatunay ng kanyang kasal, kundi pati na rin ang tunay na ama ng kanyang dinadala. Ang matandang bilyonaryo ay walang nagawa kundi tanggapin ang lahat. Hindi siya nagdepensa, hindi siya nagsinungaling. Tahimik lamang niyang pinanood habang unti-unting gumuho ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Ang kasalanan ko ay lumaki kasama ng aking kayamanan, tanging salitang lumabas sa kanyang bibig. Samantala, ang buntis ay nanatiling matatag. Bagaman dumaan siya sa pagdurusa at kahihiyan, siya ngayon ay itinuring na simbolo ng tapang. Maraming tao ang lumapit upang ipakita ang suporta sa kanya. Ngunit kasabay ng simpatya, dumating din ang panganib. May mga taong nais siyang patahimikin dahil ang kanyang presensya ay patuloy na nagbubukas ng sugat sa pamilya. Isang gabi, habang siya ay pauwi mula sa ospital para sa kanyang check-up, napansin niyang may sasakyang sumusunod sa kanya. Mabigat ang kanyang dibdib, mabilis ang tibok ng kanyang puso. Humigpit ang hawak niya sa kanyang tiyan. Alam niyang ang laban na kanyang sinimulan ay hindi pa nagtatapos. Madilim ang kalangitan ng gabing iyon. Tanging ilaw ng mga poste sa kalsada ang nagbibigay ng liwanag habang naglalakad ang buntis pauwi mula sa ospital. Sa bawat hakbang niya, rinig ang kaluskos ng kanyang sapatos sa semento. Ngunit higit pa roon, naririnig niya ang mabagal na tunog ng gulong ng sasakyan na tila sumusunod sa kanya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at hindi niya maiwasang mapakapit ng mahigpit sa kanyang tiyan. Luminga siya sa likod. Isang itim na sasakyan ang nakapwesto ilang metro mula sa kanya. Hindi ito lumalagpas, hindi rin humihinto. Tahimik lamang itong sumusunod, parang anino na hindi umaalis. Naglakad siya ng mas mabilis, ngunit ganoon din ang bilis ng sasakyan. Ang malamig na hangin ng gabi ay biglang nagdala ng kaba, at pakiramdam niya ay unti-unti siyang ginigyagis ng takot. Naalala niya ang lahat ng nangyari sa restaurant, ang sigawan, ang pagkawasak ng pamilya, at ang mga mata ng matandang bilyonaryo na puno ng galit at hiya.
Hindi pa sila tapos, bulong niya sa sarili, habang halos tumulo na ang pawis sa kanyang noo. Pagliko niya sa isang makipot na eskinita, umaasa siyang mawawala ang sasakyan, ngunit sa kanyang pagkabigla, biglang pumasok din ito. Mas lumakas ang ugong ng makina at sa isang iglap, bumukas ang bintana. "Tumigil ka," sigaw ng isang boses mula sa loob. Nanginig ang kanyang katawan, ngunit sa halip na sumunod, lalo siyang nagmadali. Pinilit niyang patakbuhin ang kanyang mga paa kahit mabigat at masakit ang kanyang puson. Ngunit hindi siya nakalayo nang biglang bumaba ang dalawang lalaki mula sa sasakyan. Nakasuot sila ng itim at ang kanilang mga mata ay matalim na nakatingin sa kanya. "Wala kang karapatang sirain ang pangalan ng pamilya," mariin ang tinig ng isa. "Sumama ka sa amin o kami na ang kukuha sa iyo." Nangilid ang luha sa kanyang mga mata. "May dinadala akong bata," halos pagsusumamo niyang wika, ngunit walang bakas ng awa sa kanilang mga mukha. Habang papalapit ang mga lalaki, naramdaman niyang unti-unti siyang naupos. Ngunit bago pa siya tuluyang mahuli, may malakas na busina na umalingawngaw sa gilid ng kalsada. Isang motorsiklo ang biglang huminto sa harap ng mga lalaki, at mula rito ay bumaba ang isang lalaking nakasuot ng itim na helmet. Hindi siya nagsalita, ngunit sa isang mabilis na galaw ay hinarangan niya ang buntis. "Kung gusto ninyo siyang kunin," malamig ang kanyang tinig, "kailangan ninyong dumaan muna sa akin." Nagulat ang buntis, hindi alam kung sino ang lalaki, ngunit dama niya ang bigat at tapang sa kanyang presensya. Ang dalawang tauhan mula sa sasakyan ay nag-atubili, ngunit hindi sila umatras. At sa makitid na eskinita, sa ilalim ng dilim ng gabi, nagsimula ang tensyon na maaaring magpasya kung sino ang mabubuhay at sino ang mawawala sa katahimikan ng lungsod. Sa harap ng dilim at panganib, nanatiling nakatayo ang misteryosong lalaki, handang ipagtanggol ang buntis laban sa mga tauhan ng pamilya. Ilang sandali lamang, at napagtanto ng mga lalaki mula sa sasakyan na hindi sila mananalo. Nag-atrasan sila, sumakay muli at mabilis na naglaho sa kalsada, iniwan ang buntis at ang kanyang tagapagtanggol. Huminga siya ng malalim, halos maiyak sa ginhawa, ngunit nanatiling nanginginig ang kanyang mga kamay. "Salamat," mahinang wika niya, habang hawak ang kanyang tiyan. Dahan-dahang inalis ng lalaki ang kanyang helmet. Sa kanyang pagkabigla, hindi iyon isang estranghero. Isa itong dating kasambahay ng pamilya bilyonaryo, isang taong matagal nang nakakita ng lahat ng lihim ngunit nanahimik. "Hindi na ako makakapayag na manahimik pa," mariin niyang sabi. "Ang bata sa sinapupunan mo ang magiging simula ng bagong katotohanan." Sa puntong iyon, unti-unting bumuhos ang ulan. Naghalo ang luha at patak ng tubig sa pisngi ng buntis, habang tinitingnan niya ang langit na para bang may kasamang sagot ang kalikasan. Kinabukasan, sa tulong ng kanyang kakampi, nakalapit siya sa mga tao, sa media at sa batas. Ang buong bayan ay nalaman ang kabuuan ng kanyang kwento, ang kasinungalingan, ang pagtataksil, at ang kapangyarihang ginamit upang patahimikin siya.
Ngunit ngayon wala na siyang kinatatakutan. Dahil ang tinig ng isang ina ay mas malakas kaysa sa kayamanan ng kahit sinong tao. At habang patuloy na gumuho ang imperyo ng pamilya bilyonaryo, siya naman ay dinala ng bayan bilang simbolo ng katapangan. Hindi siya iniwan ng misteryosong kakampi na ngayon ay naging bantay at kaibigan sa kanyang laban. Sa wakas, nakaramdam siya ng kapayapaan. At nang dumating ang araw ng kanyang panganganak, pinangalanan niya ang kanyang anak ng salitang nangangahulugang piliwanag. Dahil sa kabila ng lahat ng dilim at kasakiman, ang kanyang anak ang naging ilaw na nagwakas sa kasinungalingan at nagbukas ng bagong pag-asa para sa lahat. Wakas!